Ang pangalan mo?
Elaine Jazz po.
Ha?
Elaine Jazz.
Elaine Jazz? Oo, ang ganda ng pangalan ng Elaine Jazz. Ah, okay. Ah, ilan taon ka na? 6. Anong grade?
Grade 1 po.
Kumusta yung pag-aaral?
Okay lang po.
Anong naramdaman mo nung nasunog yung bahay niyo?
Napaiyak po ako, sir.
Hmm. Ba't ka napaiyak?
Nasunog po yung kama namin, eh wala kaming higaan.
Hmm. Okay. Tapos anong sabi mo sa sarili mo kay mama, kay papa?
Sabi ko po sa kanila, kahit po ano, mga bulok na higaan, pwede na yun. Basta may higaan lang po kami.
Ano ba yan? Natusok naman yung puso ko sa bata na to. <laughs> Wala ba kang higaan ngayon?
Ano lang tatay eh, karton.
Hmm. Karton lang yan, oh.
Ayan o. Eh, sorry ah.
Parang mesa lang yata ito.
Oo nga.
Opo. Wala.
Ay, butas pa.
Ay, butas pa.
<laughs> Diyos ko po.
Oh, butas pa.
Butas pa. Butas pala.
Ay, butas.
Ay, Diyos me.
Ay, buti hindi po kayo lumulusot dyan.
Paa namin po dyan.
Ano ba naman to? Diyos ko.
Butas po sila.
Parang maluluha yata ako.
Butas, butas pa.
Kaya pala sabi niya kahit luma, luma lang na higaan, meron lang.
Tapos karton pa, no?
Doon pa sila.
Nung nasunog yung bahay, nasan ka nun?
Nasa asuhan po, naghatid kami ng pagkain ng aso. Pagdating po namin, tupok na bahay.
Hmm. Tapos, nakita mo, ano ba siya, may apoy pa ba siya noon nung nakita mo?
Opo, malaki na.
Mataas na, malaki na yung sunog. Tapos anong sabi mo nun?
Sabi, sinigawan ko po si Papa kasi tupok na tupok.
Paano ka sumigaw?
Sabi ko, "Papa, sunog na bahay natin." Tapos tumakbo na agad si Papa.
Hmm.
Pero wala na, bumbero na talaga po ang kailangan.
Hmm. Kung papipiliin kita, isang magandang bahay na parang palasyo o yung mama at papa mo?
Mama at Papa po.
Kumari papalitan yung ano, may magandang ano dyan, pang prinsesang bahay. Doon ka titira. Kaso, hindi mo kasama si mama at papa.
Mas masaya po ako kahit maliit bahay basta kasama sila Mama at Papa.
Bakit?
Kasi po sila nagpalaki sa akin tapos iiwanan ko sila.
Mm. <laughs> Paiyak na.
Grabe naman tong batang to.
Love mo si mama at papa. Mm. Ang bait naman ng bata na to.
Papasama tayo kay Pastor. May nasunugan ho dito sa likod kaTechRam, si Kuya August. Kapangalan pa ni Kuya August. Ano po ba nangyari, Pastor?
Umalis sila ng umaga, mga 6 siguro, mga mag-7.
Ah.
Naiwan yung nagluto sila ng pang-umagahan, naiwan na may apoy.
Yeah.
Yun, bigla na lang lumakas yung apoy dahil walang tao.
Mm. Ay, ang dami pong bunga ng santol, sayang. Te Michelle, pababa to, baka gumulong po kayo.
Yan po. Ayun po.
Ito, ito malakas to.
Ah.
Dito. Yun o. Ayun o.
Lumagas yan eh, Stevens eh.
Ah.
Yung apoy umabot doon.
Po.
Napakataas ng apoy.
Magandang gabi po. Okay lang po kaming mga musta ng ganitong gabi na po. Ay. Oh, Kuya August. Magandang gabi po. Kuya August, may kasama ako si Ate Michelle.
Magandang gabi po.
Tapos si Kuya Alvin, kapatid po ni Ate Michelle.
Gabing-gabi na po, nakikita niyo pa po ba yan?
May ilaw po.
Ayan. Ganyan po yung yan.
Ah.
Para alam nyo gaano kadilim, nagtatrabaho pa po siya.
Hmm.
Nay, ano hong nangyari sa ano nyo, ba't po nasunog? Kwento nyo nga ho sa amin.
Sa kalan po.
Hmm.
Naiwanan po namin kasi may ano po, may nagsalang po ako ng tubig mainit tapos iniwanan po namin, pumunta kami kila nanay.
Pagkain po ng aso at saka yung damit niya nilabhan.
Hmm. Hmm.
Eh, naiwan yung tubig mainit.
May naiwan ho kayong...
Yung pong tubig na mainit na nakasalang, naiwan po.
Ah.
Ngayon, siguro na pumagaspas ang mga manok <laughs> ng alpas na sanggian yung pong kortina.
Hmm.
Yan po siguro ang nangyari.
Ah. Ayun.
Kasi kortina lang ang dingding namin eh.
Dangerous ang ano.
Apo.
Buti wala pong bata.
Apo.
Kasi may napanood ako, mga kaTechRam, kapobre.
May napanood ako, isang bahay kubo na sunog, linak nung nanay at ng magulang.
Magulang.
Ngayon, hindi din, aksidente din, nasunog pati yung mga bata.
Opo, napanood ko yun eh.
Buti, kasama niyo yung mga anak niyo.
Opo.
Isa lang po anak namin.
Paano po? Kumusta po kayo dito?
Ay, okay lang. Basta mahalaga po yung buhay. Magaling abot. Walang nadisgrasya sa amin.
Bali, kailan nung nasunog, Kuya August?
Nung Sabado po, umaga.
Gaano kahirap po para sa inyo yung ano, nagsisimula ulit?
Ay, talaga pong napakahirap. Panibagong pundar. Lahat.
Ay, higa na dyan na lang kayo dalawa.
Eka nga daw po tatay, manakawan ka na, wag ka lang masunugan.
Ah. Oo nga po, no?
Kasi as in malulusaw talaga kahit ano yung konti lang na pinundar mo.
Kasi sisimula na naman ulit eh, no?
Opo. Pag kasi ninakawan kami, matitira pa eh.
Ah.
Yung masunugan, lusaw lahat.
Yeah. Bali sila Kuya August kaTechRam, galing silang, anong probinsya nga Kuya August?
Cavite po.
Cavite. Pero anong probinsya nga po kayo?
Sila po sa Cavite, ako naman po sa Laguna.
Laguna. Ah, sige po, ituloy niyo lang po yung ano niyo. Mangangamusta lang po ako dito.
Ano ba? Ayan.
Ito.
Okay.
Sorry kaTechRam,
Ayan pa, ayan o, ayan.
hinahanap ko po kasi yung ano, yung uling, yung ganun.
Ayan po yung poste siguro yan.
Dito po yung poste namin. Ito po.
Ayan.
Yan.
Yeah.
So, dito po siya nakatayo dati.
Opo. Hanggang doon po.
Ah, okay.
Ah, tingnan mo yung taas, Kuya August, oh.
Tabi-tabi po. Sunog yung mangga, no? Ayan, no, sunog.
Ang hirap ng masunugan, kaTechRam.
Ayan na lang sila ngayon, no?
Eh, tama yung sinabi ni Ate Michelle, manakawan ka na, huwag ka lang masunugan.
Nakatent. Po yung bata, di ba? Napakabibo. Buti kasama niyo po, ano? Kasi kung yung bahay na pupundar yan, eh, yung anak mo, eh. Buti kasama niyo.
Yeah. Kaya, ayan, nakaano muna sila. Sino po yung nagbigay ng lona?
Yung kano po
Yung kano. Ah, may kano po pala dyan?
Opo. Yung nangungupahan po dyan.
Ah, ang bait naman niya. Ano po pangalan?
Ano pa pangalan? Brother ano? Brother Lawrence.
Ah, kay... Ah, yung pong siguro na-meet namin sa taas. Ah, po, kay ano, Brother Lawrence, thank you po sa pagmamahal kila, ano, kila ate, tsaka si kuya. Pwede pong,
Hi po.
Oh, anak, alis muna kayo, nak.
hello, pwede ba kami tumuloy dyan? Hindi, okay lang.
Pwede na po.
Sino po yung
Dito na po kama.
Yung batang anak ko po yan.
naka-pink? Pwede ho kami to. Ay, sorry.
Sige po.
Tumuloy na ako eh.
Sige lang po.
Pwede yung tumuloy.
<laughs> Sige lang po. Pusok po kayo.
Opo.
<laughs> Okay na po yan.
Dito po.
Kalala ko yan.
Ate Michelle, baka...
Hey.
Pasok po kayo.
Yeah.
Wee, dito po kayo.
Bago. Ang galing naman nung ano. Buti binigyan silang ganito.
Kaya.
Oh.
Oo nga po, yung mga ano, mga gamit namin sa kanila namin.
Hi po.
Oh.
Diyan lang po kayo natutulog.
Opo.
Tatlo po kayo?
Mm-hmm.
Makalmot ka yan! Makalmot ka niyan!
Yung pusa.
Makalmot.
Nangangalmot ba siya?
Ako, kinalmot din po ako nun.
Ay, kinalmot ka na. Kailangan mong pa-inject.
<laughs> Hindi naman po.
Delikado yun.
Huwag lang kagat.
Ay, hindi po kahit ito kalmot.
Kahit po kalmot.
Kasi may saliva po yung ano niya, nagaganon-ganon po niya.
Di po, mababaw lang po, para siyang ibabaw lang siya.
Oh. Dumugo ba siya?
Opo.
Konti lang.
Konti lang po.
Nadugo po sa...
Hinugasan ko na po ng sabon niya tapos nilagyan ko ng alcohol.
Ah.
Apo, madami na po yan eh.
Pero dapat pa-inject ate.
Pero iba pa rin po yung nasasaksakan.
Nay.
Hmm.
Dati po, meron din ako ng sugat na kalmot ako eh.
Dati.
Ba't di kayo pa-inject?
Mm. Sige po kayo doon.
Dito oh.
Kausapin ko lang.
Ito oh.
Tapos ito yung bata doon sa kay Pastor.
Ayos. Oh, yung batang makulit.
Ito po oh.
Pwede bang ano? Pwede malaman yung...
Ito po oh.
Ay, na ano ka din?
Anak, pwede.
Nakalmot ka din?
Napusa kalamami ko.
Oh, pusa kila mami mo. O sige po ka dyan.
Nakalmot po yung pusa ko eh.
<laughs>
Oh, okay, sige. Pakilala din kita. Pangalan mo?
Yes.
Bless. Ilan taon ka na?
Apat po.
Apat, nag-aaral ka na?
Apo. Kinder.
Pinagbubutihan mo yung pag-aaral mo?
Apo.
Ba't kailangan mong pagbutihan ng pag-aaral?
Kasi po, meron pong kaibigan ako sa school eh.
Hmm. Okay, sige. Dito muna ako. Ang pangalan mo?
Angels po.
Ha?
Angels.
Elaine Jazz? Oo, ang ganda ng pangalan ng Elaine Jazz. Okay. Ah, ilan taon ka na? 6. Anong grade?
Grade 1 po.
Kumusta yung pag-aaral?
Okay lang po.
Nag-aaral ka kanina?
Di po.
Yung isang araw?
Nung isang isang araw.
Bakasyon po siya ng isang linggo, sir.
Bakit to?
Pinaano muna ni ma'am kasi gawa ng nakita niya yung sunog para siyang tulala.
Ah, natulala siya.
Na-trauma.
Parang gano'n.
Anong naramdaman mo nung nasunog yung bahay niyo?
Napaiyak po ako, sir.
Hmm. Ba't ka napaiyak?
Nasunog po yung kama namin, eh wala kaming higaan.
Hmm. Okay. Tapos anong sabi mo sa sarili mo, kay mama, kay papa?
Sabi ko po sa kanila, kahit po ano, mga bulok na higaan, pwede na yun. Basta may higaan lang po kami.
Ano ba yan? Natusok naman yung puso ko sa bata na to. <laughs> Wala ba kang higaan ngayon?
Ano lang tatay eh, karton.
Karton lang yun, oh.
Ayan o. Eh, sorry.
Parang mesa lang yata ito.
Oo nga po.
Opo.
Walang.
Ay, butas pa.
Ay, butas pa.
<laughs> Diyos ko po.
Oh, butas pa.
Butas pa. Butas pala.
Ay, butas.
Ay, Diyos me.
Ay, buti hindi po kayo lumulusot dyan.
Paa namin po dyan.
Ano ba naman to? Diyos ko.
Butas po sila.
Parang maluluha yata ako.
Butas, butas pa.
Kaya pala sabi niya kahit luma, luma lang na higaan, meron lang.
Tapos karton pa, no?
Doon pa sila.
Nung nasunog yung bahay, nasan ka nun?
Nasa asuhan po, naghatid kami ng pagkain ng aso. Pagdating po namin, tupok na bahay.
Tapos, nakita mo, ano ba siya, may apoy pa ba siya noon nung nakita mo?
Opo, malaki na.
Mataas na, malaki na yung sunog. Tapos anong sabi mo nun?
Sabi, sinigawan ko po si Papa kasi tupok na tupok.
Paano ka sumigaw?
Sabi ko, "Papa, sunog na bahay natin." Tapos tumakbo na agad si Papa. Pero wala na, bumbero na talaga po ang kailangan.
Tapos anong ginawa mo para makatulong ka sa apoy?
Sabi ko, "Papa, tapunan po natin ng tubig para matupok yung apoy."
Tapos,
Kumuha na po si Papa ng ano, tabo, tapos yung lalagyan ng ano, ayun, nilagyan na ng tubig, tapos tinapon na po dun sa apoy.
anong nangyari nung natapon niyo yung tubig?
Kailangan pa po ng mas maraming tubig para maano, kasi sobrang laki na talaga po. Parang ano, naabot na po dun sa mangga.
Oh, tapos anong ginawa ni Papa mo nung talagang hindi niya mapatay yung apoy?
Kumuha pa po siya dun sa isang drum namin sa taas na malaki.
Buhat-buhat niya yung drum?
Di po.
Anong...
Kumuha po siya ng ano, lalagyan. Naglagay po siya dun sa hose.
Oh, tapos?
Meron din dati
Binuksan niya yun. Tapos
Yung host dito, yun.
dun eh.
Oh,
Nasunog din bahay namin eh.
Kay Kano.
nasunog din. Ano?
Nasunog yung
Nasunog kama namin eh.
Nasunog din. Anong ginawa mo nung nasunog?
Kasi po, yung kaibigan ko, yung kuya ko po,
Mm. Mm.
naligo po siya eh.
Naligo siya. Tapos,
Sabi ko, Papa, Papa, sabi ko.
sumigaw ka. Paano yung sigaw?
Ganito, Papa!
Mm.
Sunog na naman bahay natin.
Ah, na naman, ibig sabihin, pangalawang sunog na.
Pwesto namin,
Mm.
pwesto din namin yung kapatid ko nasunog.
Nasunog. Mm.
Nawala yung kapatid ko po eh.
Ay, paano nawala po?
Ay, ganon. Hindi ko po alam sa kanila, sir. Hindi ko alam po yung kwento.
Malapit sa pwesto.
Paano ba nasunog yung kapatid mo?
Nawala po yung kapatid ko.
Sorry kaTechRam, kasi si ate, ano, sumama-sama kay Ate Michelle kasi nagpunta kami dito pero magkakilala pala sila. Kalaro mo siya?
Kala ko nga siya yung anak eh.
Mag-best friend po kami.
Ah, best friend. Ay, grabe naman.
Sana forever.
Okay. But, sinong unang nakipagkaibigan? Ikaw.
Ako din.
Ikaw din. Ba't gusto mo siyang kaibigan?
Kasi po, mabait siya kaya, ayun, sabi ko sa sarili ko, ay parang gusto kong bata to ah. Gusto ko siya maging best friend. Tapos yun, nagpakilala kaming dalawa. Tapos ayun.
Mm. Mm.
Nakita ko si Jayla eh.
Oh.
Apo, magkaklase sila.
Meron.
Nagkaklase sila eh.
Oh.
Ang talinong bata.
Kalina po.
Ba't gusto mo siyang kaibigan?
Kaibigan ko po siya eh.
Ba't gusto mo siyang kaibigan? <laughs> May bubuyog o ano? Ba't gusto mo siyang kaibigan?
Nakita ko ng buyog ka. Di bubuyog, ano lang yun,
Oh. Ano?
Anay lang yung anay.
lipad-lipad lang dito.
Lipad-lipad. Mm. Ba't gusto mo siyang kaibigan?
Mabait po siya Kalina eh.
Okay. Saan na ba tayo kanina? Dun sa sunog. Ete, ginagawa ni Papa mo, di kumuha ng tubig doon sa malaking drum. Tapos nung wala ng tubig, ano ang ginawa ni Papa mo?
Hindi po, marami pa po yun, napuno pa yun.
Ah, maraming tubig. Tapos, hindi mapatay-patay ni Papa mo.
Hindi po, sobrang napatay na po niya.
Marami sila.
Ang Papa mo din ang nakapatay.
Marami sila po, pati yung kano dyan, nagtakitulong na best friend po
Yung back.
Oh.
yun ni Papa.
Mm.
Tapos yung ninong ko, tapos si, ano, yung iba naming best friend, si Bucha, yung mama niya, at saka si yung tita niya, si Tita Apple.
Mm. Oh. Nung marami yung tumutulong, ano yung naramdaman mo?
Sabi ko, Ang bait nila, buti sila nakatulong.
Buti tumulong sila.
Tapos po nung ano na yon, nasabi ko sa sarili ko, parang tumulo ulit ng luha ko dahil sa kapakabait nila eh.
Ibig palang sabihin naiyak ka na nung may mga tumulong. Ano yung gusto mong sabihin sa kanila? Mapapanood nila to.
Hmm? Thank you.
Nawala ba mo?
Thank you. Okay. Okay.
Quiet lang.
Oh, pag mo nawala, di ba?
Anong gusto mong gawin natin? Kung may gusto kang sabihin sa mga makakapanood, ano yung gusto mong sabihin?
Salamat po sa inyo dahil napanood niyo po ito.
May hihilingin ka sa akin. Ano yung gusto mong hilingin?
Sana po mabalik ang bahay namin na dating bahay.
Okay. Gaano ba kalaking bahay ang gusto mo?
Kahit po ganun ulit kalaki yung bahay namin.
Gaano ba kalaki yung bahay niyo nun?
Medyo malaki po hanggang kusina.
Hanggang kusina. Okay.
Maliit lang yun, anak. 9 lang yun.
Nga po, ganun kalaki gusto ko po ulit.
Ano ba yun? Bato ba yun?
Hindi po, ano lang kahoy siya. Tapos meron po siyang mga upuan dati na mga binigay sa kanya, kay Papa na best friend niya.
Kung papipiliin kita, isang magandang bahay na parang palasyo o yung mama at papa mo?
Mama at Papa po.
Kumare, papalitan yung ano, may magandang ano dyan, pang prinsesang bahay. Doon ka titira. Kaso, hindi mo kasama si mama at papa.
Mas masaya po ako kahit maliit bahay basta kasama sila Mama at Papa.
Bakit?
Kasi po sila nagpalaki sa akin tapos iiwanan ko sila.
<laughs>
<laughs>
Papaiyak na.
Grabe naman tong batang to.
Love mo si mama at papa. Ang bait naman ng bata na to. Okay, kung may sasabihin ka kay mama at papa, anong gusto mong sabihin?
Mama at Papa, salamat po sa paglalaki niyo sa akin. Sa pagtitiis, tapos sa pagpapasaway ko. Salamat po sa inyo. Yun lang. I love you.
Mama chup chup.
Hmm?
<laughs> Kasi pinaiyak mo kami. <laughs>
Grabe.
Oh. Nay, yung bait ng anak niyo.
Napakabait.
Ah, tama na. Bakit ganun? Bibigyan ka ng magandang bahay eh. Tapos sasakyan, palasyo, pang Cinderella. Tapos, hindi mo pagpapalit talaga si mama at papa mo? Hmm. Kahit bigyan ka ng magandang bahay talaga. Kaya ako na-touch sa'yo. Kaya ako na-proud sa'yo. Pinili mo yung mama at papa mo doon sa mga ganong bagay. Hmm?
Nakita ko yung bahay na princess eh.
Ah, maganda. Eh, paano kung ikaw yung bibigyan ng magandang bahay pang prinsesa? Pagpapalit mo ba yung mama at papa mo?
Papalit po.
Ay!
<laughs> Bata.
<laughs> Ikaw? Bakit?
Ba't ka?
<laughs> Pagpapalit mo ang mama at papa mo sa pang magandang bahay?
Ba't ka? Ba't ka?
Ah.
Bawal yun ipagpalit yung magulang mo kasi siya yung nagpalaki sa'yo.
Bait naman si ate talaga. Sabi mo, kung may hihilingin ka sa akin, gusto mo mabalik yung bahay niyo kahit yung maliit lang. Basta kasama mo si mama at papa. Ang bait ni ate. Okay, sige. May tanong ako, ate. Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan? Yung mga batang pasaway, yung mga lumalaban sa mga magulang, ay sumunod sa mga magulang.
Mga bata, dapat sundin nyo ang mga magulang nyo. Hindi kayo nagpapasaway. Ayaw nyo sundin mga magulang nyo. Dapat sundin nyo sila. Kung wala sila, hindi kayo makakakita ng magandang mundo.
Tama. Ang galing talaga ni ate. Ba't kailangan nating mahalin yung mga magulang natin?
Kasi po sila nagpalaki sa inyo.
Okay. Maganda yung pagpapalaki sa bata. Medyo matured na siya, no? Ate Michelle? Si Ate Michelle, baka may tanong po kayo sa bata.